Dinuraan ko para makapasok. Yan ang isa sa mga pinakatumatak na linya na binanggit ng kapatid ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jennifer. 18 years old na po ako at meron akong nakababatang kapatid na babae. 10 taon ang agwat namin. Isang araw, si nanay nagluluto ng agahan sa kusina. At ako naman ay nakapwesto sa sofa na ilang hakbang mula sa kusina. Ako ay nakahiga sa sofa. Pinipilit ko pang makatulog. Kaya lang, mas nangingibabaw ang boses ng nanay ko. Naririnig ko ang pagdadadakdak ng nanay sa kapatid ko. Ang sabi ni nanay, "Neneng, gisingin mo nga ang tatay mo, sabihin mo pumasok na siya at tanghali na. Sige na, Neneng, gisingin mo na tatay mo, sabihin mo pumasok na siya, tanghali na." Sumagot naman si Neneng ng, "Opo, Nay." Naramdaman ko ang pagpasok ni Neneng sa kwarto ni nanay at tatay na ilang hakbang lang mula sa kusina at sa pwesto ko. At narinig ko na ngang ginigising ni Neneng si tatay. "Tay, tay, gising na daw po kayo at pumasok na. Tanghali na daw po, sabi ni nanay."
At sumagot naman si tatay, "Lintik na bata ka, ang ingay mo, natutulog pa ako. Labas!" Medyo napabangon ako sa sofa. At nakita kong lumabas si Neneng sa kwarto. At maya-maya pa ay sabi ni Neneng, "Nay, ayaw pa po gumising ni tatay." At sumagot naman si nanay, "Gisingin mo! Gisingin mo! Gawa ka ng paraan para pumasok siya. Dalian na at mahuhuli na kamo siya." Bumalik si Neneng sa kwarto. At gumawa ng paraan si Neneng. Maya-maya pa, lumalabas na ng kwarto si Neneng habang gumangawa ito sa sobrang pagkaiyak. Nagulat ang nanay. At ang sabi ni nanay, "Anong nangyayari at atungal ka dyan ng iyak?" At nagsalita si Neneng. Ang sabi, "Si tatay po kasi, pinalo po ako." Nagulat si nanay. At ang sabi niya, "Ha? Bakit? Ano bang ginawa mong bata ka, ha?" Sumagot si Neneng ng, "Dinuraan ko po." At sumagot naman si nanay ng, "Ano? Bakit mo dinuraan ang tatay mo?" At doon na sinabi ni Neneng ang, "Sabi niyo po kasi, gawa ako ng paraan para magising si tatay. Pumasok po. Pumasok ako sa kwarto. Tapos sabi niyo para makapasok siya, gumawa akong paraan. Dinuraan ko po siya. Kasi narinig ko po kayo nung isang gabi. Sabi niyo kay tatay, duraan mo para pumasok. Ginaya ko lang naman po kayo eh."
At doon ko nakita si nanay na natulala. Ang bibig niyang parang Armalite ay nagmistulang simbahan. Napatahimik ang buong paligid. At ang naririnig lamang ay ang iyak ng aking kapatid na si Neneng. Ako po si Jennifer at yan ang SPG as in Super Pack Ganern Secret File.